So, hello guys! Nandito ako sa aking balkon. At, naku, maingay. Yung ano ko, yung strawberry ko. Ayan, yung mga strawberry ko guys, ay nagkaroon siya ng, uh, anong tawag niyan guys? Yung ganito. Gumamay ba? Gumamay. Ewan ko kung anong tawag niyan, gumamay. Um, ito guys, ay lalagyan ko yan siya ng uh, plastic na may buhangin. Kasi marami to siya, marami siya guys. So, yung iba ay nilagay ko na kaagad dito sa lupa para mag, mag ano na siya, magkaroon ng roots. Katutata, ito namang ito gisa na to. <laughs> Nandito kasi yung apo ko. Ah, uh, kasi guys, pag uh, pag gumawa ka nito guys, kailangan nakakabit pa siya dito sa kanyang sa kanyang main o sa puno at lagyan ko ng buhangin nasa, nasa plastic para magkaroon siya ng tamang roots. Kasi pag tinanggal ko yan na hindi pa uh, na hindi pa ayun yun, pag tinanggal ko yan sa puno niya, uh, tapos itatanim, ay medyo hindi one hundred percent siyang matutubo. Kasi marami ito guys, oh. Ayan, ayan siya, oh. Uh, hindi yan, kasi nasubukan ko na kasi. Ako guys, kasi pag magtanim, sinusubukan ko kung ano ang ang pwede at hindi. Ah, uh, pwede rin siya, nagtubo rin siya, pero hindi siya one hundred percent na tumubo talaga. Kapag malakas lang siguro siya. Ngayon, um, ang gagawin ko ngayon dito ay mag, ito naman si Apo, mm. <laughs> ay mag, ano, maglalagyan ko siya ng buhangin at plastic para pag mag-roots na siya, saka ko na siya i-transfer. Pero hindi ko tala tatanggalin siya sa, sa puno niya. Yun, tulad ng sinabi ko kanina, <clears throat> pag tinanggal ko kaagad yan, Amila ni, pag tinanggal ko kaagad yan, tapos itatanim ko, ay hindi siya masyadong one hundred percent ang roots. Mas maganda yung nasa puno pa siya at lalagyan ko siya ng plastic na may buhangin, ay sure ako na uh, tutubo. Ayun. Kasi guys, pag bumili ako nito, ang isang kasing, ang isang puno kasi ay medyo may kamahalan din. Kasi anim na piraso niyan, yung nakatanim na ba yung ready to plants, ay mga four euro or almost, uh, almost four, four euro. So, mas mabuti na totalan dito naman ako, meron naman, marami, marami naman siya, ay yan ang ginagawa ko guys para ma, sa next year, hindi na ako bibili ng, uy, pinagpuputol-putol mo na yan, apo ko, uy, uy. Dito lang kasi kami guys sa terrace.
Uy, this is an, ein thing. Ayun na. Ayun guys, hindi ako maka masyadong ano dito kasi apo ko. At okay lang yan kung nandito si apo kasi ma- maganda naman na may kasama ako. Um, yun lang guys, ang pinapayo ko lang, ipakita ko na lang sa inyo next time kung paano ko to i ibabalot. Parang ano na rin yung bang nagmamarkot. Para, markot na nga, yun na nga, parang nagmamarkot ka ba? Kasi pag tinanggal mo kaagad sa puno talaga, ilang beses ko na paulit-ulit, pag tinanggal ko talaga sa puno, nagawa ko na kasi ilang beses, hindi siya one hundred percent. So, habang nasa puno pa siya, lalagyan ko na siya ng mga plastic na na may soil at sure ako na tutubo para sa next year ko. Yun guys ang ginagawa ko para makapagtipid ako. Yung mga tinatanim-tanim ko kasi dito guys sa bahay ay mga ano ko yan guys, mga akong mismo ang ang nag, nag, nagpatubo, mga seeds yan. Ayan oh. Ayan, dito lang yan sa ano ko ha. Ano na kasi ngayon guys, July. So July thirty-one na tayo guys, at saka yung beans ko ay medyo paano na siya, patapos na rin. Ayan, patapos na rin. Ayan, yan, yan. At everyday nakukuha ni Hubi dito ay uh, isang kainan. Uh, so isang plastic. Ako kasi guys sa aming sa aming balkon. Ayan oh. Ayan, balkon lang to kasi sa garden namin ay medyo malayo. Kaya meron ako dun sa garden na tanim at meron din ako sa balkon. Para <laughs> para doble-doble ito ng apo ko la, pinag-aanuhan niya yung <laughs> pinagdrawingan niya yung mga pader namin. Marami na naman si Lulo niyang pupunasan yan. <laughs> So yun lang guys ang inaano ko para sa aking strawberry. Ah, siya nga pala. Siya nga pala, ihabol ko nga guys. Yung, di ba, yung eto kanina, ayan, ayan, ay nilalagay ko na kagad yan sa loob. Ayan, ay nilagay ko na yan, ayan oh. So pinaglalagay ko ng ganyan para dyan na kaagad sila tutubo. Ayan. Pero yung nakabitay, ay gawan ko rin yan ng parang kasi malayo, mapuno siya dito eh. So, kung makaabot siya hanggang baba, itatanim ko lang na lang siya. Tulad niya, no. Ayan, no. Tulad niya, no. Mahaba na kasi. Nilalagay ko. Tulad niyan. Ayan, pwede ko yang igano na. Pero hindi pa masyadong mahaba eh. Pero yung iba, mahaba na siya. Ayan na, ginaganyan ko lang, oh. Nilalagay ko lang ng ganyan. So, inaantay ko rin yung iba. Yan, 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 yan. Para hindi na ako mag... Gaganunin ko lang, ganun lang, ibababa lang. Pero yung medyo yung sa taas na to ay talagang lagyan ko to. Ulan naman ang ulan pero sobra siyang tuyo. Ano siya, kailangan niya more of water kasi to siya eh. Wala, pinagbubunot na to ng isa na to oh. Ayun lang guys.
So, ganun lang ako guys ka <laughs> kasikaso sa aking mga mga garden. Minsan, syempre, hindi ko na masyado naasikaso. Ay, okay lang kasi pag may time na. Pero binibigyan ko talaga yan ng time. Makulimlim dito sa amin guys at hindi maganda yung panahon. Pero okay lang, nakakalabas pa rin naman ng pag hindi na umulan. Amelia Nick, pag hindi umulan, pero uulan na yan mamaya-maya. Paulan pa, ano, yung weather namin dito. Sayang nga yung almost ng July namin ay medyo yung summer namin ay parang hindi, ah, hindi masyadong maganda, hindi masyadong mm, mainit. Kaya nga guys, naiintindihan ko yung taga rito, lalo na si Hubi, pag mainit talaga, pag maganda ang panahon, talagang lumalabas kami niyan. Uh, yung mga trabaho sa, sa loob ng bahay, hindi namin ginagawa. Talagang pinagsinasamantala namin yung sikat ng araw kasi yung sikat ng araw kasi dito guys, hindi namin malaman kung kahit na nga uh, high summer namin minsan ay talagang maulan, ma hindi maganda, la, pinagpupupo na niya yung mga dahon. Okay lang. Um, yun guys, uh, pero much more akong okay, text niya. O yan o. Mag-ano daw siya, mag <laughs> mag-puzzle daw siya. Ito talaga apo ka oh. O sige na, gawin mo na doon. Oh, Max to, gawin, gawin mo yan. Yun, ang kasi dito, itong, itong mga tanim ko, ito yung Schnittlauch na sinasabi. Ayan, para to sa ano guys, ilalagay sa salad. Tapos ayan, yung, yung oregano ko, medyo na wala na masyadong ano. Pero ayusin at saka yung, yung mga ganyan. Pero naha-harvest ko na sila eh. So, ayun o, marami pa rin dito. Ayan o. Inaantay ko na lang to. Inaantay ko na lang to na hanggat bumaba siya dito. At yun, itatanim para hindi na ako maglagay ng ano sa plastic. Pero yung iba, umpisahan ko na yan. Umpisahan ko na yan. Okay, sa aking pagtatanim. At sige na guys, magpapaalam na ako medyo. Sana naintindihan nyo guys yung ibig ko sabihin about maingay. Naintindihan nyo, may, nag, nag, may gumagawa kasi. Intindihan nyo about strawberry kasi hindi na ako bumibili ngayon ng, mula nang matuklasan ko ang, kung anong dapat sa strawberry. Kasi yearly ako bumibili ng tinatanim ko. Ngayon natuklasan ko na mga four years na siguro kung hindi ako bumibili ng bago. Yan ang ginagawa ko. Yung, yung mga bumibitay na ay tinatanim ko kaagad. What I mean is, hinahanda ko para next year. Yeah, bin ich here. So, yun na guys. Bye-bye. Thank you very much. At medyo nag-blue na naman yung sky namin. Uh, yun na nga, pabugso-bugso. Sa doon naman, sa kabila ay gray. Ayun, oh, ayun. So, bye-bye guys. Thank you for watching.